You're taking me for granted, but you're the first thing on my mind. I'm tired of your excuses, but I could never tell you a lie. Try a little harder, even half as hard as I try to win you over. Bring me closer to you. Show me what you want me to do. One day you will see, you'll never find another girl like me. One day you'll see, we were always meant to be. One day you will see what it feels like to be me. When I miss you, when I kiss you, when I'm with you. One day you will see. You never show your emotion.
Ah, lami kayong kape. Lami yung kape diri sa bukid. Nice big ang view. So kung mangutana mo kung asa ko karon, nanguma na si Dario Biyahero kay pitos naman kaayo, wa na may lingaw. Manguma ta. So now karon diri sa among uma. Itong mga bakante na mo mga porsyon nga area ba nga way tanom. Tangan nako siya og tanom, tamnan og talong. Nya, sulo-sulo ra ko diri, ako ra gyud isa diri. Na. Naa gyud hinarbis gamay nga talong. Dara, okay. Hmm. O na na mga talong. So dito na gikan, naka-harvest na ko dito. Gamay, ini buntag sayo. Dili pa kay daghan, ginagmay ra. Tapos karon ang buhaton pa gyud nako ron, tiwason pa gyud nako spray tong mga gagmay pampunuan. Sprayan nako to, mga unom ra siguro to ka knapsack, human na to, tama-tama gyud. Mga alas singko mahuman. Unya, naa ko diri sa kabukiran sa Davao del Sur.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change.
Ah, grabe. Dali ra na nagko.
So mao ni katong bag-o ron nga na-discover no nga herbicide. Dili siya maapektuhan ang kuan tanom. So isabay na lang ta mo tour, i-tour na lang ta mo. Katong mga una natong gitanom gyud, namunga na to. Pero di pa siya maasahan ang bunga, ginagmay ra. Kasi makakuha four kilos. Ini uli na ako makabaklod kog four kilos ana. So di ara oh. Oh. Ay na siya kadagko. So di ara oh. Dagko kay siya bunga. So mao ning giuna na tong gihaguan og pananom. Katong mga nakita sa atong video pag una, kita gyud mo giunsa nako pag sulo-sulo di are. So mao na ni siya. Napa siya baliko pero gipasagdaan lang nako siya kay nag-research pa ko ani ba, nag-study ko kung ang daghag bunga kaya ba siya patambukon bag-o ra ko nag-abono gahapon. Nya sabayan pa gyud ulan. So katong mga sakto kuan nga punuan, dagko siya bunga di araw. So di pa ta kakuhag daghan anig bunga kay gamay pa man punuan ana. Nya managko ni puhon ang punuan ani. So daghan na tag bunga makuha. So mo ni ginako, nagibugwalan nako siya para hindi mo ulan, mutuhop din tubig. So di ara oh. Tuloy daghan kay dagko. Mm. Kwapog punuan, kwapog bunga. Dagko og bunga. So saka na sa ibabaw kay init na.
I know that we are far from waking saints, and I know we all bleed the same. Alone in the dead night, whispers of birds consume But I know there's always a price to pay. Welcome to this nightmare, the worst is letting go. Tonight!
Grabeng paningkamot ni Dario. Yo, Dario. So, maro matawag na nako semi kuan ba? Stable ang tanom. Na naman sa schedule every every four days spray, every ten days abono. Ana ra. Insecticide, spray insecticide, fungicide, foliar. Ya ana ra routine niya. So nana ko yung mga bakante nga adlaw, hindi pareha tong pagsugod nga walay fix nga adlaw. Kung kanus ako mo ari dire dire kay ba nay manugway, pero kani nakasabot na mga tawo nga naay tanom di ari. So nana ko schedule mo ari dire. So maora to. Salamat kay sa inyong pagka-interest sa akong video. Bye bye.
You're taking me for granted, but you're the first thing on my mind. I'm tired of your excuses, but I could never tell you a lie. Try a little harder, even half as hard as I try to win you over. Bring me closer to you. Show me what you want me to do. One day you will see, you'll never find another girl like me. One day you'll see, we were always meant to be. One day you will see what it feels like to be me. When I miss you, when I kiss you, when I'm with you. One day you will see.